Ano nga to? Health electronic. Ah! Pang sigarilyo. Ayan o. Hindi nga pwede ito. Banggel ba dito? Nagdakalan. Ayan o. Banggel. Silver nga to, ito dito. Hindi nga pwede dito. Hindi nga pwede dito. Nagadong nga pampantin. Ito nga. Kuha na ganun. Um, tawag na ito ni. Ayan o. Cycling pala. Taming cycling ayan pwede sigo. Pwede pwede nga lang dito cycling ayan mga brawag na yan. Nya brand na dito, Uniqlo. Ah, Uniqlo siya oh. Bra. Kunin natin tong mga cycling. Ayun pa oh. Ayun oh. Hmm. Ayun, pwede to. Ni meron pang pang swimming. Ayan, oh. Pang swimming. Ano to? Ayun. Kunin natin ni. Eh. Ito si tapos ito naman, ah, pantulog ito, oh. Ayan. Tapos nunumot, ah, magarga.